Buti may nakakuha kayo dyan.
Mainit pa pala. Ay, gagi, cellphone ko nasa.
Ayan. Nagbabawalan daw siya. Na-encounter ko na yung dati yung nagbabawal na yon. Kasi may baka siya ron eh, isang piraso baka. Pinagbawalan ako dati noon. Nangatwiran ako. Sabi ko, wala naman pong may-ari nito at ano to, riverbank ito. Dapat ito para sa lahat. Yan. Hindi ko siya pinansin. Tuloy-tuloy ako sa pagkuha. Wala naman siya nagawa. Minsan kasi may gano'n nagsisiga-sigaan, guys. Ano, eh yun, matanda kasi, kawawa naman. Siguro kayang-kaya niya. Eh, nagpapakahirap dito, oh. Kakapiraso mga damo yung nakakuha niya. Hi guys! Amazing na naman ang buhay. Yan, so magdi-deliver tayo dito ng brown eggs dito kay Pastor June. Yung ating mga manok, oh. Yan, may nauna na akong isang tray kanina. Kaya lang nagpadagdag siya. Dalawang tray pala yung order. Buti na nakaharvest pa tayo. Ayan, oh. So mapapansin nyo merong dagdag na dalawa kasi maliliit po. Karamihan ay maliliit. Kaya dinagdagan na lang natin. Ayan. So dalawang tray po na ibenta natin kasi kahapon ay marami natira. May parang halos isang tray po yung sumobra kahapon kaya nadalawa ko ngayon. Ah, wala. Walang tao ah. Tao po. Is there anybody home? <laughs> Tao po. Ay, si Pastor June umalis na?
Ay,
Ay, umalis na siya? Hindi na siya babalik?
opo eh. Ano, baka babalik pa naman po yata.
Sabi niya sa akin kailan babalik. Iwan ko na lang to.
Sige po.
Oo. Tapos bigay na lang kay Sally yung bayad ka.
Sige po.
Thank you.
Po.
Smile ka muna.
Thank you po.
Ayan. <laughs> Ano pangalan mo?
Ano po, Kate.
Kate. Ayan guys, si Kate.
Hello po.
Iniwan na natin kay Kate at si Pastor yata yan, may pinuntahan.
Sige po. Thank you po.
Bye-bye. Ayan guys. So, iwan na lang ni Pastor Jun yung bayad dito mamaya. Nagsiservice kasi siya. Siguro may Bible study sila sa ano, yung sa mga bahay-bahay. Kaya ano, kasi ano, ang service nila dito yata hanggang tanghali. Tapos nag-ano pa siya, nagba-Bible study pa sila sa mga bahay. Ayan. Kaya umalis siya. Pero kanina ibigay ko na yung isa. Meron tayo na ibigay. Ngayon naman guys, mga kabokals, ay magsasakati tayo. Ayan, at pinuntahan ako nung isang Tumutulong sa atin dito sa ano, mga paglilinis, pag may pinagagawa tayo. Inaalok niya ako kanina ng kawayan at gipit na gipit yata. Kaya lang sabi ko wala akong paggagamitin ng kawayan. Sabi ko magsakate na lang tayo. <laughs> Ayan, mas kailangan ko yung damo at hindi ako makapagsakate. So ayan. So tara at magsasakate tayo. Sasama natin si Kuya Johnson. Ayan si Kuya Johnson. Yun.
Ay, boss!
Okay ah, okay.
Opo.
Saan ba yung bahay mo dyan ano?
Ito po. Ito.
Ayan.
Yung maliit. Kita ko.
Magkano pa mo dyan?
500.
500? Yun yung hindi pa nabayaran.
Hindi po. Yung, wala pa nga ako po.
Kulang ka pa. May kulang ka pa.
Kaya nga, punta ko rin sa'yo. Gusto ko makakuha ng 500.
Kulang pa yung nakuha mo kanina sa akin na panggastos niya lang yun.
Hindi, kinastos namin yun. Binili namin yan. Ay, hindi. Kasama natin po si Emon.
Ah, si Emon.
Kasi, sabi niya, boy, bigay mo sa akin 100 kasi wala akong bigas. Bigay 100.
Si Emon.
Ayan.
Ah, kinuha niya yung 100 pangbiling bigas.
Sama natin, boss, para meron din ano.
Ah, oo. Ayan, gipit-gipit <laughs> sa mga tao rito guys. So, so ito, wala ka pang pambayad sa upa nito.
Wala pa mo.
Yung kanina,
Sabi ko, boss, sabi ko, may mga ano ako rito. Bahala ka na kung ano yung makuha mo.
ayan yung mga kawayan.
Kaya nga, hindi man ako kasi, boss, na wala akong igagarantor sa'yo. Hindi, ayoko naman gano'n.
Oo.
Ito,
Ano ba yan, mga bayugin? Ay, hindi. Mga kawayan na talaga na ano, no?
kawain na matitigas siya, yung ano, mga magulang ba?
Ah. So, yung nakuha mo kanina, wala na, napanggastos niya lang.
Ano lang kami ni, ano, ni Emon. 100 lang bigay ko.
Ah, so wala ka pa talagang pambayad ng ano.
500. Wala pa.
Oh, tara, sakati mo tayo.
Tara, tara, tara.
Hindi natin pag-usapan yan. <laughs> Ah, si Emon.
Boss, dito. Simon.
Ayan.
Boy, tara, boy.
Kawawa naman guys at walang wala. Pati si Emon. Si Emon guys yung tinatawag-tawag ko din magsakate. Yeah, wala rin. Kasi kanina nagpunta siya sa bahay. Yun nga, nabigyan ko ng 250 kanina. Kaya lang yung 100 pala doon, naibigay din niya kay Emon kasi pambili ng bigas. So wala rin ano. Nabawasan pa. And yung bahay niya na yon, yun nga, yung bahay niya na yun ay ano, hindi pa nakakabayad ng upa kasi nangupahan lang sila dyan guys, oh. Inupahan lang nila yung parang ano, parte-parte sila. Yung sa kanya is 500 ang upa niya. Hindi pa siya nakakabayad. Yung kanina dapat ipandadagdag niya sa pambayad. Ang nangyari naman eh nauwi sa panggastos. Eh nautang pa ni Emon yung 100 kanina. So yan. Talagang gipit-gipit din. Kaya sila yung sinasama ko pagka may ipapagawa ako. Sila yung tinatawag ko. Ito yung madalas kong gawin. Ipagsasakate lang naman kasi wala, tapos na yung mga trabaho sa bahay.
Akin yung pera, makaano man ako ng 20, pagbili ka ng bigas.
Ayan. <laughs> Sino yun?
May bota ka?
Baka pwede naman siguro.
Pwede magtsinelas naman ano.
Okay lang.
Ingat ka na lang sa ano, baka may ahas doon. Kasi, daan si Emon doon?
Ay, ito na si Emon. Ito na.
Ah, si Emon. Ah, walang iya ka. Ang galing.
<laughs> Para kamutis.
Gulat ako. Ayan guys, si Emon.
Para kamutis, pulbot.
<laughs> Nagulat ako eh.
Kami nagpapahuli sa akin, linta.
Oo.
Hulihan ko mga 70 piraso maghapon.
Linta?
Linta, ilalagay ko sa Wilkins yung litro.
Linta. Oo.
Di ba
Hindi ko huli na.
Ah, para saan yun?
pagkakapi sa akin, papasok ko ron. Yung, ano sa ibang bansa, export na.
Ah, ina-export? Linta?
Ang dami kong ginawa.
Ah.
Ang dami kong ginawa.
Nakakalo yung
Grabe. <laughs>
Siguro makakanakuha ko rin mga libo
mga sakit-sakit na nasa balat.
Ay, yung pinasisipsip.
na rin.
Nasisip-sip nila.
Mga libo na rin siguro nakuha ko.
Oo.
Sa tagal-tagal.
Ay, oo, ginagamit yun sa ano, pinasisipsip na ano.
Ano na, pang ano eh, export na sasabi. Oh, kinukuha ko yun.
Oo.
Siguro may mana mong dugo. Napasipsip siguro nila doon.
Oo.
No? Yung mga ugat-ugat.
Ayan, yung mga ganyan tanim nila, oh.
Oo.
Pwede mo na pala sila doon?
Oo.
Kasama natin sa, ano, tayong manok.
Yung ano yun, yung ginagamit sa linta, ano, alam mo kung ano? Yung alam mo yung pasmang ugat, yung lumolobo.
Hmm.
Yun yung pinapasipsip nila eh.
Ah, oo. Oo.
Yung sa mga ugat, yung mga namamayulit.
Saan tayo, boss?
Dun sa may kuwan.
Ito yung dulo. Marami dun eh.
Maraming napier, yung napier ang kunin nyo.
Oo.
Saka yung mga ganyan, no, yung mabango na damo na ganyan.
Ayan, yan, yan.
Yung ganyan, mabango yan eh. Na malambot.
Ah,
Dati ako lang mag-isa dyan, oh.
Ah, andito na, ang dami na
Sabi aas din yung ugat.
Ah, dito ka naka-ano na ano.
nagpipigil. Wala pa to, itong dito, ito.
Oh, wala pa to.
Wala to. Basta yan, dyan lang sa gilid ng ilog. Huli ako ng huli ikat.
Oh, ano to eh.
Tignan mo, may pang-ulam na pag-uwi.
Ano yung pangulam?
May dalawang jingka niya, katalo na.
<laughs> Nakahuli na siya. Ayan, oh. Yan, pwede dyan.
Oo. Di, boss, pag ganyan.
Saka yun.
Dito muna.
Oo.
Dito tayo, boy.
Kaya lang yung pag-akyat ang problema.
Diskarte lang yan. Ay, no, makapal, makapal.
Doon sa makapal dulo-dulo. Kaya pwede na dyan.
Dito tayo, boy.
Pwede rin dyan.
Pwede na rito, boy.
Doon sa dulo-dulo konti, apat yan eh. Yan oh, sa mababa pa. Papunta rito.
May daan pa, oh.
Ayan.
Ano yun? Tao?
Ha?
Sa
Nakahiga?
Sako lang? Yan, dyan.
ang daan. Hindi na, may daan yata rito eh. Hindi sila dumadaan eh.
Nakakalimutan ko yung lubid eh. Tingnan nyo muna kung... Hindi, ang mangyari dyan sa baba kayo dadaan.
Tayo.
Baka hindi kayo makaakyat.
Hindi. Kaya naman yan, yan.
Ha?
Didiskarte yan yan.
Pagka hindi kayo nakaakyat, ang daan nyo dun sa ano.
Boss.
Kabila. Ayan, yung mga ganyan, oh, napi.
Ito, may kumuha pa nga, oh. Dito tayo. Boss, ito.
Ayan, pwede yan.
Oo.
Ayan.
Mabilis naman pa rito ng sako rito.
Kaya ko ba? Tingin tayo baka may tayo palit dyan eh.
Ano, walang hagdan, ano?
Ha?
Walang...
Mahirapan kaya tayo dyan ah.
Baka malalim yan.
Doon na lang kaya tayo. Sa bungad lang konti.
Hindi. Napakarami kasi nito eh.
Ha?
Ganda rito, boss, marami.
Kaya lang.
Tagalog?
Ha?
Dito, sa banda rito.
Dami, oh.
Kasi sa baba na kayo magdaan.
Hindi pala tayo magbalik-balik dito eh. Dami.
Oh, kaya nga dito ako lagi kumukuha eh. Kaya mo? Ingat kayo baka ano ah. Oo. <laughs>
Galing ni Mon, hindi ko kaya yan, Mon. Bahala ka dyan.
Ayan.
Ikaw, bibit, ikaw kukuha dyan.
Ay, yan. Mistik na lang. Oh. Kat kat.
Dapat pala.
Ito oh. Tapak ka na sa dito.
Putang nahirapan ako kay Mon na yan. Putang ina.
Ha?
Kaya, mahanap na ako ng mga babae.
Doon na ako, hintayin ko kayo doon ha.
Boss, sige boss.
Sige, sige, sige.
Kami na bahala.
Ah, ayan. Diskarte nyo na lang. Ayan guys, babalik na ako doon sa motor. Hindi, ano, hintayin natin sila doon sa may malilim. Init eh. <laughs> Ayan, so wala sa plano ito, mga kabokals, yung aking pagpapasakate nga. Yun nga kasi kanina nagpunta si Kuya Johnson sa bahay. Nasa bahay, sa farm. At yun nga, nag-inaalok ako ng mga kawayan at marami daw siyang kawayan doon na pambenta. Kasi nga, nangangailangan ng budget. Eh, sabi ko wala naman akong paggagamitan pa nga. Kaya ito, pinagsakate ko na lang sila. Kaya lang naisip ko, may plano nga pala akong ano, ayusin yung kulungan ni Dagul. So yun, baka ano, kumuha rin ako ng ilang kawayan sa kanya kasi hindi pa pala nakababayad ng ano to, ng upa ng 500. Kasi yung binigyan ko kanina ng 250, ito na sana yung kabayaran sa pagsasakate niya, yung 250. Kasi 250 naman binabayad ko dyan sa pag nagpapasakate ako, pag nagsasama ako. 250. So binigay ko na nga kanina para nga, kasi nga walang kapera-pera kanina. Kaya lang nangyari po, <laughs> nauwi lang sa panggastos. So yung pambayad niya sa renta ng bahay ay wala pa rin, hindi pa rin siya nakabayad. So kukunin na lang natin yung kawayan doon na binebenta niya para makabayad siya ng renta. Ayan. So yun, hintayin na natin. Then mamaya, titignan natin yung kawayan na binebenta niya para ano, iayusin ko na rin yung ano, Sila, baka sila na rin pala paayusin ko nung ano, para may trabaho kasi walang trabaho. Kasi ang kwento niyan guys, kamamatay lang yung nanay niya. Kamamatay lang. Hindi ko alam kung anong ginawa niya. <laughs> May kinukwento siya sa akin kanina, simula daw nung namatay yung nanay niya. Parang inalat sila sa trabaho kasi ano yan eh. Ganito lang naman trabaho nila, parang labor-labor lang eh. Kaya simula nun wala daw silang tanggap. Parang ano, inalat sila, inalat. Yun ang pagkakasabi niya sa akin ha. Hindi ko naman alam na ano, kung ano talagang nangyari. Pero yun ang pinaniniwalaan nila na parang inalat nga sila. Simula nung namatay yung nanay niya. And kung kani-kanino sila lumapit kasi na ano, parang nanghingi ng abuloy, parang ganon. Kaya, ayan. Ito naman tayo sa malilim. Mainit eh ha. Ito naman tayo sa malilim ha. At tutuloy ko yung kwento ko. Ayun. So, eto tulungan natin na ano. Oh, init. Grabe. Naglakad lang ako ha. Napakainit eh. Ayun, doon sila oh. Dito tayo sa ano, kabila. Tumawid ako. Kasi ano, mas malamig. Manong, ba't di kayo doon kumuha? Manong, ba't di kayo doon kumuha? Malayo doon. Mas marami doon ah.
Ay, nagreklamo.
Eh wala namang may-ari nun ah.
Oo nga eh.
Eh dapat para sa lahat 'yon.
Oo, tubo naman yan damo eh.
Oo, libre na. Ano naman yan eh, wala namang may-ari niyan eh.
Naiyak siya. Ay, nalasa.
Ah, pinagbabawalan kayo?
Opo.
Hindi po pwede dapat hindi ano, dapat lahat meron pwede kumuha doon. Ayan guys, pinagbabawalan daw siya nung isa ron. Yung nagtatanim yata ng pechay doon. Kawawa naman oh. Eh, ang daming damo doon, dito nagtsatsaga oh. Ayan.
Tataga na lang ako dito.
Eh dapat nangatwira kayo, tay.
Sunod, subukan ko ulit. Patuloy.
Ah. Buti may nakakuha kayo dyan.
Mainit pa pala. Ay, gogi, cellphone ko nasa
Ayan. Pinagbabawalan daw siya. Na-encounter ko na yun dati yung nagbabawal na yon. Kasi may baka siya ron eh, isang piraso baka. Pinagbawalan ako dati noon. Nangatwiran ako. Sabi ko, wala naman pong may-ari nito at ano to, riverbank ito. Dapat ito para sa lahat. Yan. Hindi ko siya pinansin. Tuloy-tuloy ako sa pagkuha. Wala naman siya nagawa. Minsan kasi may gano'n nagsisiga-sigaan guys. Ano, eh yun, matanda kasi, kawawa naman. Siguro kayang-kaya niya.
Eh, nagpapakahirap dito, oh. Kakapiraso mga damo yung nakakuha niya. Eh, nandun yung maraming damo. Hindi naman niya kaya ubusin yun. Ayan. Well, going back, ayun nga. So, ito, tutulungan natin si Kuya Johnson. Saka si, ano, si, Emon. Pagawa natin yung, ano, paparepair ko yung kulungan ni Dagul. Para at least may income sila. Pero, syempre, limitado lang din naman ang kakayanan ko. Hindi naman kasi tayo, ano pa, kumbaga, ang kinikita naman natin eh, one step at a time lang din naman. So, yung tulong na maibibigay ko sa kanila, limitado lang din. Kaya, pero at least ay may, ano, may income sila kahit papaano. Ayun. Wag lang sana ma-encounter ko yung <laughs> nagbabawal. Ayoko kasi nung ganun guys eh, nagsisiga-sigaan na ano. Yun nga, nakasagutan ko na yun dati. Hindi naman siya nagpumilit na. Matanda na kasi, matanda na rin. Nagtatanim ng pechay dyan. Hindi ko nga alam. <clears throat> Hindi ko nga alam kung titulado pa yung tinataniman niya na yun. Baka mamaya, squatter lang din siya dyan eh. Na nakikitanim lang eh. Tapos nagsisiga-sigaan pa siya, di ba? Kawawa naman yung matanda oh. Nagtitiis tuloy dito sa ano, sa kakarampot na damo nakakuha rito. Kaya so mamaya guys, tignan natin yung kawayan ni Kuya Johnson na ibinebenta. Hintayin natin muna sila. At habang hinihintay ko sila, ako yung magpapahinga. Hindi, mag-i-edit ako. Edit na diretso para ano, mamaya eh, konti na lang gagawin mamayang gabi para makatulog na maaga. Mamaya uli guys. Ayan, ayan sila. Eh, latag mo na lang yun. Makasakay ka pa ba? Abante na lang dito. May soft drinks ba doon? Soft drinks muna kayo. Teka. Soft drinks muna tayo. Nagso-soft drinks ka ba? Nagso-soft drinks? Nag-inom ka soft drinks? Baka may ulcer eh. <laughs> Bili ka naman. Te, magkano yung Mountain Dew? Ay, lemon na lang, lemon. Tatlo, te.
Nauhaw ako eh. <laughs> Ayan, pinag-soft muna natin sila kuya. Napakainit kasi, grabe.
Boss, thank you, boss.
Tingnan natin yung kawayan do kuya. Balik tayo.
Ha?
Tingnan ko yung kawayan.
Sa akin doon?
Ah.
Ha?
Bago natin diskarga to. Ayan guys, tignan natin yung kawayan na binibenta ni Kuya Johnson. Ayan. Ayan guys. Tignan natin yung kawayan. Yung kailangan ko yung pang ano eh, pang repair sa kulungan ng kambing. Ito ba yung nasabi mo?
Oo, sa akin to, boss.
Ito yung sa'yo, yung dalawa.
Hindi, ano? Ano lahat to? Ilan ba ito lahat? Anim, boss, anim.
Anim. Eh, magkano yan?
Bahala ka na. Basta gusto ko kasi, pag bumili ka, may isa akong pasobra sa'yo. Bigay.
Eh, magkano ba binibenta yung isa?
Yung, ano lang, ibenta ko lang sa'yo.
Ha?
Mas dati lang. Hindi na yung pares dati na, magkano yun?
150. 150, 150 ba yung bigay mo?
Hindi, wag na. Isa rin daan lang. Ayoko yung, ano, ayoko yung, gusto ko kasi yung
100 na lang. Ito sa'yo din to?
kay Kuya Nestor.
Ah, kay Kuya Nestor.
Ayun, yung kuya kong ano, yung may ulcer. Yung nandun, no?
Ah, oo.
May sakit siya eh. Pa.
Kaya lang.
Oh. Boss, ano to?
Ah.
Mga, ayun oh.
Ano to?
Nabilang niyo ba, anim?
Hindi, yung ano ko, para makabayad ko sa upa mo.
Oo nga eh, gusto ko nga rin.
Eh, halagang 500.
Oo.
Bigyan mo na lang ako halagang 500 dyan.
Sige.
Para ano, makabayad ka sa upa mo.
Hindi, ibig sabihin ko, anim to.
Ha?
Tig 100 na lang.
Tag 100 na lang. O, sige.
Hindi, anim, pasobra ko na isa.
Ay, pasobra mo na isa.
Ako na lang. Sa'yo na lang.
Ah, ayan guys, may pasobra tayo isa. Ayan, para makabayad ka sa upa mo.
Wala kasi ako.
Hatid mo na lang bukas.
Ako na, boss, bahala.
O, pili mo lang kung maganda dyan pag ano.
Basta anim. Oh, hindi, ito lang naman, wala na eh.
Oo.
Anim eh.
Sige, sige. Tara kuya. Bukas na lang pag ano. Diskarga muna natin to. Ay. Gilid mo lang dyan kuya sa ano, sa kubo. Ayan. Diyan na lang kuya. Yan. Bali, Kuya Johnson, bukas dadalhin nyo lang yung kawayan.
Hindi, dali ko na yun. Dali ko na yung bukas na
Ito, bayaran ko yung, ito yung bayad ko sa kawayan. Marami pang bayad ko ng bahay mo.
Ah.
Tapos, binigyan kita 250 kanina.
Oo.
Ang gagawin ko kasi sana sa inyo ay tag 150 kayo. Okay lang ba? Tag 150 kayo.
Hindi, ito na lang.
Bigyan kita 50, bahala na kayo mag-usap.
Hindi
Basta ano.
Boss, kung may paggawa raw bukas, babali daw sa 100.
Tapos bukas. Bukas.
Bayaran niya raw ang tindahan ito.
Oh, sige.
Paluwagan niyo po, boss. Eh, andiyan naman niya, makakapagtrabaho naman yung boss.
Ayan. <laughs> Gipit-gipit si Emon.
Ilan tao ba bukas?
Dalawa lang. Hindi, ano, hindi ko pa nga alam kung ano yung paggagawa ko eh.
Eh.
Referendum daw eh. Yung pakulong ng
Sige, sige.
Yung kulungan ng kambing kasi ang ano eh.
Sama si papa mo, ha?
repair lang pala eh.
Yung kulungan ng kambing lang naman ang ano dyan, i-repair eh. Ano na kasi.
Boss, si mag-ama, ano ma si Renato?
Sinusuwag kasi ni ano eh.
Saka ano, pintuan ng baboy pala. Pero dito nyo sa labas sa assemblein.
Ayun, yun.
Oo.
Ako na magsasalpak doon sa loob. Kaya paggagawin na rin natin guys ng ano, pintuan ng baboy. Tapos ako na magsasalpak, ibibigay ko nila yung sukat sa kanila. Dito nila sa labas yung ano. Yan, para may ano, may trabaho. <laughs> Wala trabaho sa Emma. Amon. Bukas na lang, dalawa. Sino kasama mo?
Si ano, si Renato, mag-ama, magpapa.
Tama po.
Ah, tapos na yung gawa niya sa Annapolis?
Opo.
Ah, o sige. Tapos yung kawayan, dadali mo na lang
Sige pa.
Boss, bukas, tutulong ko si Kuya Nestor, outing namin.
bukas. Ah, sige, sige.
Bukas sa umaga. Mga, baka boss, baka mga 9 na, 9.
Kaya doon ano.
Oo, mga ano ka na, ano oras? Mga alas 8, ganun. Hindi, mga 9 pa pala darating yung kawayan.
Ah, sige.
Ay, yung pala gagamitin mo?
Sabay lang sa kanila.
Sabay ka na
Ay, hindi, mga
Para
sa kanila.
alas 8 na.
mapagpasan na rin.
Para makabuwis siya.
Para mapagpasan na rin.
O, alas 8.
Uy, magsama ka na rin, magdala ka na rin.
Andito ka na ba? 8?
O, pupunta ako alas 8.
Sige.
O, sige.
Dalawa, dalawa lang kayo, ha?
Apo.
Boss, yung magpapa, ha?
Kasi alalayan ng budget natin.
Boss, yung magpapa, ha? Magpapa.
<laughs> Oo, sila mag-ama.
Si Nato. Oh.
Yung ano, kukulungan namin.
Sila mag-ama.
Ano, lalaki agad oh.
Oo, di ba? Lalaki na.
Bilis no?
Boss, dito na kami, boss.
Oo, sandali lang. Sige, salamat.
Boss, thank you, boss, ha?
Ah, thank you, thank you. Ayan, guys. So, ayan po. Papaayos ko yung kulungan ni Dagul, re-repair, and then pagawa na lang ako ng ano, yung pintuan ng mga baboy. Pero dito ko na sa labas ipapa-assemble para ano, hindi na sila papasok doon, ako na lang papasok. Ayan. So, yeah, maraming salamat guys at ako'y magpapakain na. So, yun pong aking maibabahagi sa inyo for today. At yung ating mga manok ay ayan na. Nag-aabang na pa, ano na, magpa 5:30 na. So, kailangan na magpakain. Ayan. Okay, kain na kain. Ayan. Ayos. Sanay na sila sa wet feeding. Ang maganda kasi sa wet feeding, madali tayo makapag-i-introduce ng halimbawa, pagka kailangan natin mag-introduce ng mga chop na Madre de Agua, at kung ano pa mga greens na pwede natin ilagay, ay madali nating maihahalo sa kanila pakain. Kasi sanay na sila sa wet feeding. Unlike pagka ano, dry, mahirap maghalo kasi pipiliin nila yun eh. Nasanay sila sa dry eh. Yan po.
Ayan. So ayan. Ayan po mga kabokals. Yun nga po yung naging activity natin for today. Wala sa plano. Wala sa plano yung aking pagpapagawa sana. Kaya lang, sige, ano na natin para makatulong din tayo kahit papaano kila Emon at Kuya Johnson. Yan. Baka may nagsasabi po na ba't hindi ko na lang tulungan, bigyan ko ng pera, ganyan. Una-una guys, wala pa po ako kakayanan na tumulong po ng ganon kasi ako po mismo ay naghahabol pa rin hanggang ngayon. Hindi pa naman po tayo talaga nakakabawi at nakakabangon. So one step, sabi ko nga, one step at a time pa rin tayo hanggang ngayon. Secondly, ako po naniniwala na mas mainam pong tumulong na mas mainam po na turuan mo mangisda ang isang tao kaysa bigyan mo ng isda. Ayan, so mas maganda, mas masarap po or mas maganda pong tulungan kasi yung taong alam mo na nagsusumikap din sa buhay. Unlike po yung bibigyan mo lang ng bibigyan, hindi po sila matututong tumayo sa sarili nilang paa. Yun po ang aking paniniwala. Ayan, so yun nga po. Ito, tumutulong po tayo sa kanila, kaya lang may hinihingi po tayong serbisyong kapalit. Ayan, pero para ano, give and take naman po kasi sabi ko nga, hindi pa naman po talaga tayo nakakabuelo at tayo mismo ay ano pa, kumbaga eh, isang kahig, isang tuka pa rin <laughs> parang manok. Ayan. So, yun, maraming salamat. Sana po ay nag-enjoy kayo at sana po ay may nakuha kayong lesson sa akin pong ipinakita ngayon. Mga kabokals, hindi ko po ito ipinakita para po magyabang o ano pa man na tayo po ay tumutulong. Ipinapakita ko po ito para po maging aware po yung mga nakakaginhawa sa buhay na ito, may mga tao pong ganito na halos wala pong makain. Yan. Ako po personally po, na dumadaing po sa akin yung mga tao na yan paminsan minsan ay sinasabi nila na talagang sumasala po sila sa pagkain. Yun nga po, yung 250 nga ibinigay ko kanina kay Kuya Johnson na hiram pa ni Emon kasi nga wala silang pabiling bigas. So yung mga ganung bagay po, simpleng-simple po para sa siguro sa nakararami po nakakaluwang sa buhay, simpleng-simple pong problema pero sa kanila po ay big deal na po yun, yung problema na yun. Talagang ano, naghihikahos. Pero nakikita mo naman na nagsusumikap naman yung mga tao kaya nararapat lang naman po na tulungan sila.
Ayan mga kabokals, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa lahat ng mga solid kabokals and silent viewers. Maraming maraming salamat po. Shoutout po sa inyo lahat. And syempre sa ating kaibigan po na si Sir Boyet. Sir, ingat po kayo dyan. And yan, isa nga po pala sa mga comments, pasensya, pasensya na kayo, hindi pa rin po ako makasagot sa comments. Pero asahan niyo po, pagka tayo po ay nakaluwang ay sasagutin po natin yan. Kaya hanggang dito na lang, maraming salamat. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayo mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ng ating amazing na buhay. Bye-bye!